May sekretong pintuan sa loob ng sekretong piramid ng Egypt. Maligayang pagbabalik sa RUDZ TV. Ang Egypt ay puno ng mga misteryo na magpapalito sa mga dalubhasa, kaya mula sa nawawalang lungsod na kamakailan lamang natagpuan hanggang sa barya na maaaring patunay na may buhay sa ibang planeta. Una ay suriin natin ang nawawalang lungsod. Kailangan nating tingnan ang nawawalang lungsod na nadiskubre. Maaaring isipin mong imposible na mawawala ang isang lungsod, ngunit iyon ang nangyari sa lungsod ng Athens sa Egypt. Ito ay nawawala ng mahigit sa 3,000 taon, ngunit kamakailan lamang itong natagpuan. Isa ito sa pinakamahalagang pag-aaral sa Egypt. Upang gawing mas nakakamangha, ay aksidenteng natagpuan ang lungsod na ito noong Setyembre 2020. Isang grupo ng mga archaeologists ang nasa Egypt at hinahanap nila ang isang templo, ngunit sa halip ay natagpuan nila ang isang buong nawawalang lungsod. Ang nawawalang lungsod ay tinatawag na Aten o kilala rin bilang ang nawawalang gintong lungsod ng Egypt. Ang lungsod na to ay itinayo sa kasikatan ng imperyo ng Egypt at nagpapakita kung ano ang buhay nung sinaunang panahon sa Egypt. Ang lungsod ay may maayos na mga bahay, mga pagawaan at maging mga gusali ng pamahalaan. At narito rin ang nakakatakot na umiikot na estatwa. Ang video ng surveillance camera na to ay mula sa British Museum at ipinapakita nito ang isang sinaunang Egypt artifacts na kumikilos mag-isa. Para itong sinaniban ng espiritu. May mga naniniwala na ang larawang ito ay may sumpa ng isang Diyos ng Egypt. Ang mga kawani ng museo ay labis na naguluhan dahil ang estatwa ay kumikilos ng mag-isa. Sinasabi ng ilang eksperto na ang paglalakad ng mga tao ay maaaring sanhi ng paggalaw ng estatwa. Subalit hindi naman kumikilos ang ibang estatwa. At narito rin ang misteryosong itim na kahon. Sa Egypt, maraming mga kakaibang itim na kahon ang natagpuan. Ito ay gawa sa matibay na granite at bawat kahon ay may timbang ng mahigit sa 100 tonelada. Ang pagkakagawa nito ay itinuturing na nakakamangha. Nasa 24 na mga itim na kahon ang natagpuan, ngunit ang paraan kung paano o bakit ginawa ito ng sinaunang Egypt ay isa pa ring misteryo. Karamihan sa mga ito ay natagpuan sa isang burol, 12 milya sa timog ng dakilang piramid ng Giza. Sinasabi ng maraming mga eksperto na hindi ito kayang gawin ng teknolohiya ng mga Egypt kaya't nananatili pa ring misteryo ang pinagmulan nito. Kung hindi ang sinaunang Egypt ang gumawa ng mga ito, ay sino? At narito rin ang barya ng alien. Ang mga baryang ito ay napatunayang ebidensya na ang mga alien ay bumisita sa Earth. Ayon sa ilang mga eksperto, natagpuan ang mga barya sa timog ng Egypt at tila nagpapakita ng mga bagay tulad ng UFO at mga alien. Ang barya ay tila isang alaala ng UFO. Naniniwala ang ilan na ang mga baryang ito ay isang tanda na maaaring bumalik ang mga alien sa Earth sa madaling panahon. Samantalang sinasabi ng iba na maaaring ito ay simpleng bagay Ngunit marami rin pala sa mga artifacts ang may kaugnayan sa alien. Halimbawa, ang sikat na medieval painting ng Katoliko na merong UFO sa likuran. Ang mga alien na nagpapakita sa sinaunang Egypt ay tila napakamisteryoso. Kaya ano ang ibig sabihin ng mga ito ay nananatili pa ring misteryo. Susunod ay suriin rin natin ang mummified crocodile. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga tao ng mummy? Ngunit alam mo ba na ang mga sinaunang Egypt ay gumagawa rin ng mummy na buhaya? Natagpuan ng mga Egyptologists ang marami sa mga mummy sa mga libingan, ngunit bakit ginawa ito ng mga sinaunang Egypt? Maaring ang mga mummy ay regalo sa Diyos, lalo na sa Diyos ng buhaya na tinatawag na Sobek. Ang mga mummy ay ginawa lamang para sa mayayaman at makapangyarihang tao sa sinaunang Egypt, kaya't ito ay tunay na isang malaking karangalan para sa mga buhayang ito. Nakakalungkot na hindi nagtagumpay ang ibang mga archaeologists na hanapin ang libingang ito. Ngunit dahil sa pagsisiyasat ng isang archaeologist ay ginamit niya ang sonar at ground penetrating radars at dito niya natagpuan ang lokasyon ng KV5 na kung saan ay marami ang namangha sa kanyang nadiskubre. At narito rin ang nawawalang barko. Ang Heraklion ay dating isang malaking lungsod sa Egypt, ngunit sa paglipas ng mga taon ang lungsod ay nawala. Ito ay nagtago sa ilalim ng dagat sa libo-libong taon na tinatawag ng marami na Atlantis. Ngunit nakakamangha na 2,000 taon pagkatapos ay natagpuan ang nawawalang lungsod at barko. Natagpuan ng mga mangingisda ang 700 mga anchors, daan-daang mga estatwa at hanggang sa 64 na lumubog na barko. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang nawawalang military ship na ginawa gamit ang sinaunang kasanayan sa paggawa. Ang barko ay may 82 talampakan ng haba at ginamit upang ipagtanggol ang baybayin ng Egypt. At narito rin ang nawawalang kabaong. Noong Nobyembre 2020, natagpuan ang 100 nawawalang kabaong sa timog ng Cairo. Sa loob ng mga kabaong ay may mga mummy at 40 estatwa. Meron ding mga gintong maskara. Ang mga ito ay inilibing mga 2,000 taon na ang nakakalipas at marami sa mga ito ay may mga napakadetalyadong nakapintang likha ng sining. Pinaniniwalaan ang mga kabaong ay pagmamay-ari ng pinakamayaman sa sinaunang Egypt, lalo na't ang mga ito ay tinakpan gamit ang ginto at pintura. At narito rin ang sikretong mga daan sa loob ng pyramid ng Egypt. May napakakonting exploration sa ilalim ng mga pyramid na may maraming labyrinth at mga kuweba. Natagpuan ng isang lalaking nagngangalang Andrew Collins ang isang pasukan papunta sa isang sekretong daan. Ito ay sa pamamagitan ng isang kraken ng bato sa isa sa mga libingan. Maaaring gumuho ito anumang oras at puno ito ng mga paniki at nakakalasong gagamba. Meron ding maraming hukay at butas na maaari kang mahulog, kaya't karaniwang sinisikap ng exploration team ang mga ito gamit ang mga robot na may mga kamera.
At narito rin ang Rosetta. Noong 1799, pumunta si Napoleon at ang kanyang mga sundalo sa Egypt at doon natuklasan ng isang sundalo ang bato na magpapabago sa kasaysayan ng tao. Ito ang Rosetta Stone. Ang itim na bato ay tumutulong sa atin na malutas ang maraming misteryo. Ang bato ay may encryption at ito ang paraan upang isalin ang mga sinaunang hieroglyphics. Ito ang dahilan kung bakit alam natin kung ano ang ibig sabihin ng hieroglyphics. Ang pagsulat sa bato ng Rosetta ay nasa tatlong iba't ibang mga kasulatan. Ito ay ang Griego, Demotic at Hieroglyphic. Ang Griyegong pagsusulat ay nagsasabi na pare-parehong bagay na nagbibigay daan sa mga mananaliksik na malaman kung ano ang ibig sabihin ng hieroglyphics. Dahil dito, alam natin kung ano ang nakasulat sa mga pader na mga pyramid sa mga libingan ngayon. Ang bato ng Rosetta ay nakadisplay na ngayon sa British Museum. Ikaw, alin sa mga ito ang nakakamangha? I-comment mo yan sa baba ng video at see you next time.